So, tap- so tapos na ang twenty twenty-five elections. Pero bakit ganun? Bakit ang layo naman ata ng resulta from the survey? Para bang ano, may plot twist.
Oh, ang, la- ang layo, ang layo nung naging resulta.
Pero pasabog, yung magugulat ka dito, yung iba, wala naman sa survey, nasa pinaka-lowest sila. Kagaya ni ano, ni,
Splok.
Si Bam.
ni, ano, ni Bam Aquino.
Bam was
Splok ko na, Bam Aquino, be. Hmm, labi so.
Okay. So, according dun sa research natin, oo, pang ilan si Bam?
According sa S W S,
Pangilan lang.
Bam is on the sixteenth range. Ngayon kita nyo, umabot siya ng second.
No.
Pulse Asia is not even on the top twelve.
Tapos, yung Pulse Asia,
Sa Octa, well, he got in, pero still, lower end. So, his second place was really shocking.
Ang malaking tanong, reliable pa ba yung mga research na nakikita natin tuwing election?
Sabi nga ni Cynthia, ano nyo yung research, research?
<laughs>
<laughs> Research, research pa kayo.